Magandang hapon po sa inyong lahat. Kay Sir Raffy Tulfo po, lumalapit po kami sa inyo. Tulungan niyo po kami. Hindi po namin alam kung paano po kami hihingi ng tulong. Yung kapatid po namin kinuha kahapon ng mga sibilyan. Din po sa malapit sa amin, taga Malabon po kami. Tulungan niyo po kami, hindi po namin alam kung saan kami mag-uumpisa.
Over the weekend, ang dami po nagtag sa amin. At nakita nga po yung tag at yung pagmamakaawa nga ng kamag-anak, maging mga kaibigan, na tungkol po doon sa cellphone na napulot po ng isang tricycle driver sa taxi na kanya pong sinasakyan. Ito pong si tricycle driver, may kasama siyang dalawang kaibigan, pumunta sila sa Raon para bumili ng karaoke, from my understanding. And then, pagsakay ng taxi, sila ay nakapulot ng cellphone. And then, after makapulot cellphone, meron nag-text sa kanila, yung may-ari ng cellphone yon, at nagsasabing isoli yung cellphone, alagaan yung cellphone, kumusta ng cellphone, and then hanggang sa nag-offer mismo yung may-ari ng cellphone ng 7,000. And then nagkaroon ng arrangement na makita sa isang lugar, and then inintrap yung tricycle driver. Kailangan timbangin natin at magiging fair din tayo rito sa ating mga pagtatanong. Good morning po, Miss Lea. Natanggap po namin yung inyong panawagan sa amin at kayo po ay nagpapatulong tungkol po dun sa inyong mister na ngayon po ay nakakulong.
Opo.
Okay, dahil siya po ay kinasuhan ng robbery extortion ng mga taga-CIDG at ito po ay dahil sa reklamo ni Hazel Eden.
Opo. Ang kwento po ng asawa ko, pag uwi po niya ng hapon, sabi po niya may napulot daw po silang cellphone. Pag uwi nila ng, pagsakay po nila, ay pauwi na po sila, galing sila ng Gaon, bumili po sila ng klase ng karaoke.
Okay?
Pagsakay po nila ng taxi, pauwi, doon po nila nakita yung cellphone.
Okay. Anong cellphone po ito, ma'am?
iPhone 12 Pro Max po. Pro Max po. Nagkaroon po daw sila ng, ay bigla pong nag-text yung cellphone na magbibigay, kung sino man daw po yung nakapulot noon, magbibigay daw po ng reward ng 7K. Tapos po, nagkaroon na po sila ng usapan ng ilang magbabarkada doon kay Hazel.
So, nagkaroon ng usapan si Mr. Mo at saka itong si Hazel.
O, ano po, ang baling kausap ko doon sa telepono, yung isa po niyang kaibigan, si Jumar.
Okay, si Jomar, yung isa niyang kaibigan, kausap si Hazel.
Opo, opo.
Magandang hapon.
Good afternoon.
Kayo po ay nakipag-usap kay Hazel tungkol doon sa cellphone na napulot ni Angelito sa taxi?
Opo, bali, nung kausap po namin siya, naka-loudspeaker po yung cellphone niya nung time na yon. So lahat po ng nasa loob ng bahay naririnig.
So, okay, sa bahay kayo, kaninong bahay?
Sa bahay po ni Annabel Aguilar.
Sino po si Annabel Aguilar?
Siya po yung kasama namin kung nakita namin yung phone ni Ma'am Hazel sa may...
Okay, so ang magkasama sa taxi nung mapulot yung cellphone, kayo po, and then si Angelito at saka si Annabel.
Opo, tatlo po kami.
Okay. Alright, bakit nandun po kayo sa bahay ni Annabel?
Bali po, kagagaling lang namin ng Raon nun, bumili kami ng platinum karaoke po kay Annabel. Sinamahan po namin. Nung umuwi po kami, nag-taxi kami, nakita namin sa backseat ng taxi yung cellphone na iPhone.
Okay. Nandun kayo sa bahay ni Annabel at nung habang nasa bahay kayo ni Annabel, sino pong tumawag? Kayo ang tumawag o kayo ang nakatanggap ng tawag mula kay Hazel?
Bali po, ang nangyari po, pagdating namin, nakita namin na may nag-text message, may nag-text po doon sa mismong cellphone ni Hello po.
Ano pong sinabi doon sa mga text?
Tapos ako po si Cecil Edep, may-ari ng cellphone.
Okay.
Sana po, tapos sabi niya, sana po nasa mabuting kamay yung cellphone ko po. Magbigay po ako ng reward. Tapos sabi niya, po,
Na 7,000. Doon ba sa pagsabi magbibigay ako ng reward, nabanggit agad po yung pera magkano ibibigay?
wala pong binanggit na amount, sir.
Ah, okay. Sabi magbibigay ako ng reward.
Opo, basta sinabi nila magbibigay siya ng reward.
Okay.
Tapos, nag-ring na yung phone, tapos sinagot namin.
So, nung nag-ring ang phone, sinagot nyo.
Tapos, sinagot na namin, opo. Tapos nung kinausap namin siya, siyempre nagpakilala siya na siya si Hazel. Tapos sabi namin, babalik namin yung cellphone niya.
Nung magpakilala siyang Hazel, ano pong sumunod na nangyari? Ano pong napag-usapan nyo?
Actually po, tinanong po namin siya kung gusto pwede malaman kung magbibigay siya ng reward, kung magkano. Hanggang sa matapos ang usapan namin, hindi pa niya nasabi kung magkano ang ibibigay niya. Yes po.
So, nung tinanong nyo po siya, magkano ang reward na ibibigay? Tinanong nyo po siya.
Opo.
Ano pong sagot niya?
Hindi po siya nagbigay ng figure, sir.
Ano sabi niya? Wala siyang imik. So, ano pong ginawa niyo nung wala siyang imik matapos yung tanongin kung magkano ang reward?
Po, wala po. Opo. Bali, ang sinabi lang namin, pabalik namin yung cellphone niya, okay lang daw yun. Sinabi namin kung ba't kami interesado sa reward kasi nga, ito pong si Angelito na recently na kalalabas lang ng ospital dahil sa mild stroke, ay gagamitin namin pangtulong sa kanya yung ibibigay niyang reward.
Aha, okay. So, interesado kayo sa reward dahil magagamit yon doon sa kanyang sitwasyon ngayon.
Opo.
Yes po.
Kagagaling ng ospital at na-stroke. Okay. Nung hindi nagbanggit ng amount itong si Hazel, ano pong sumunod na nangyari?
Kasi po, ang nangyayari po noon, nagsabi kami sa kanya na kung pwede, tumawag siya uli sa amin kasi meron lang kaming ginagawa. Yun po yung nagsiset up kami ng karaoke kasi kabibili lang namin.
Okay.
Hindi namin alam kung gumagana. Kaya tinitesting namin.
Okay. Tapos ano pong sumunod na nangyari?
Tapos after mga 15 minutes, tumawag uli siya. Tapos doon niya tinatanong kung saan tayo magkikita, paano yung... Kasi kaya ako una nagtanong sa kanya kung paano kami magmi-meet nung unang tawag na hindi nasagot.
Okay.
So nung pangalawang tawag niya, sinabi na namin kung saan kami location nandoon.
So kayo pong nag-set ng location at ng oras na magmi-meet.
Tapos, opo,
So never pa na mention yung amount.
wala po. Sa bandang huli po ng pangalawang tawag, sinabi niya kung magkano.
Okay. Siya po yung nagsabi noon, hindi kayo.
Opo, siya po ang nagsabi ng amount na bibigyan niya.
Paano niya po sinabi, paano po niya pagkasabi tungkol doon sa amount?
Ang sabi niya po sa amin, "Kuya, pwede ba 7 ang ibibigay kong reward? Pwede na po ba yun?"
Okay.
Sabi niya. Ang sabi ko po sa kanya, hindi naman kami nag-aangad ng malaking reward eh. Pero ako mismo ang nagsabi sa kanya na, ang sabi ko kasi, pabiro kong sinabi sa kanya na yung amount ng cellphone niya ay 80 to 100,000.
Okay.
Tapos natawa din siya. Sabi niya sa akin, "Kuya, second hand lang yan." So nagbibiruan <laughs> kami.
Okay.
Naputol na yung tawag.
Pero naiklaro niyo po sa kanya yon na hindi kami interesado sa reward kung tutusin, pero yung amount ng cellphone mo is 100,000.
Opo.
Parang binibiro niyo bakit maliit lang yung reward.
Opo.
Parang hindi tugma doon sa amount ng cellphone.
Hindi, opo. Parang ang dating po, ganun. Tapos hindi na namin siya nakausap. Ang iniisip namin, tatawag uli sila kasi hinihintay namin na mag-confirm sila doon sa mag-meet nga po. Doon. Balak po kasi namin doon sa labasan ng bahay sa lugar nila Annabel, may barangay hall. So doon kami sana mag-meet.
Okay.
O kapatulong kami sa mga...
Barangay Hall.
Opo.
Okay. So, ang balak niyo sa harap ng barangay hall.
Opo, sa mismong barangay hall po, manghingi po kami ng tulong para witness yung mga barangay sa pag-turnover namin ng cellphone sa kanya.
Ah, okay. Very good. Very important yan, no? Very crucial yan. So, kayo mismo nag-set ng place doon sa turnover ng cellphone, kapalit yung reward, sa barangay hall mismo para witness yung mga barangay.
Opo. Opo. Yun po ang suggestion ko sa barangay hall or sa presinto na hindi po nangyari yung ano na yun. Kasi from 4:30 hanggang 6 o'clock, nagantay kami sa kanila, wala pong kumontak sa amin. Hindi na po sila nagparamdam. Tapos after po nun, nag-uwi na kami, umuwi na kami sa kanya-kanya namin mga bahay.
Saan po kayo nagantay? Sa bahay ni Annabel? Nag-aantay pa rin kayo, nakaabang.
Opo, nung from 4:30 hanggang bago mag alas 6 ng hapon.
Pero doon pa lang ho ba sa usapan ninyo ni Hazel, nasabi niyo na na kapag mag-meeting tayo, gusto namin sa barangay hall or sa police station, nasabi niyo sa kanya?
Hindi po, naputol.
Hindi po, naputol na po kasi yung tawag.
Ah, okay, sige. And then nag-antay na po kayo hanggang sa wala na kayo matanggap na return call.
Opo, opo.
Okay, hindi na siya tumawag ulit. Ano pong sumunod na nangyari?
Nagsiuwi na kami kasi ako umuwi ako sa bahay ko, si Angelito umuwi na sa bahay niya, si Annabel naiwan sa bahay nila.
Opo.
Idol Raffy, pag uwi namin, nagdesisyon kaming dalawa na si Angelito na ang mag-uwi ng cellphone. Kasi ang sabi niya sa akin, robot na kasi yung cellphone nun, sir. Patay na yung cellphone, wala na siyang battery.
Okay.
Tapos, ang nangyari, sabi niya sa akin, meron kasing charger si ate, ng iPhone. May charge muna ako sa kanya para matawagan tong cellphone ng mga tao naghahanap ng cellphone ito.
Okay. Okay.
Pare. Pero ang usapan namin ni Angelito Martin, ang sabi ko, pre, i-charge na lang muna natin yan, bukas na natin sila ng umaga kausapin. Kasi ano na, gabi na eh. Isa pa, mas maganda kung bukas ng umaga, fresh ang lahat, charge na yung cellphone, tapos pag nakausap natin sila, maliwanag.
Okay.
Mahanap tayo ng police station na pwede natin pagsaulian sa kanila yan, doon tayo mag-set.
Teka muna, teka muna. Bakit yung pinapatagal-patagal pa yung pagsusoli?
Ano lang po yun, suggestion ko lang po yun. Suggestion ko po sa kanya na bukas na ng umaga, sa umaga isauli. Sa umaga na kami mag-transaction ng saulian kasi nga, gabi na po.
So, nung sinuggest niyo po sa umaga na magsoli, hindi na tumatawag si Hazel noon.
Kaya akin na po. Opo, hindi na po tumatawag. Opo.
Kinabukasan po, kinaumagahan, tumawag na si Hazel.
Hindi na po unabot ng kinaumagahan kasi pagdating po ng alas 9 ng gabi, pagka-charge ni Angelito, bumukas po yata yung iPhone. Kasi pag sinacharge ng iPhone, bumubukas po. Tapos, nag-ring na yung cellphone niya. Siyempre, may charge na po eh, no? Nag-ring na, tapos kinausap niya si Angelito. Tapos, yung time na yon, hindi ko na po alam kung ano nangyari kasi wala naman ako sa bahay ni Angelito.
So, hindi mo na alam yon.
Opo.
Okay, sino nakakaalam noon? Sino nakarinig sa
Sila Leia na po yan nakakaalam. Yung asawa.
Mrs., wala na doon si Jomar, umuwi na.
Opo.
So, si Angelito na natin naiwan at kayo po ang witness on nakarinig sa pag-uusap ni Angelito at sa kanong Hazel.
Opo. Opo.
Ano pong napag-usapan bago ho makipagkita si Angelito kay Hazel?
Ang narinig ko lang po, sabi ng asawa ko, nasaan sila? Tapos ang sabi daw, nasa Navotas.
Meron ho ba kayo narinig ng mga amount na pinag-uusapan?
Tapos po, wala po, wala. Opo.
Walang narinig na amount. And then,
Wala, wala po. Nung sinabi ng so, ay ni Boss Toy na nasa Navotas sila, ang sabi ng asawa ko, total, nandiyan ka na sa Navotas para hindi masayang yung pagod at araw niya, isusoli niya na lang po. At sige, pag-meet up po siya sa 7-Eleven sa CMU.
nakipagkita na po itong si mister nyo.
Opo, kasama po ako sa yung isang kaibigan niya. Sinamahan ko po yung asawa ko na nakipag-meet.
Sumama po kayo sa mister nyo sa pag-turnover ng cellphone.
Opo, opo, kasama po ako. Pati yung isang, opo, pati yung isang kaibigan ng asawa ko.
Ah, sumama ka. Bali tatlo kayo.
Opo, tatlo po kami.
Pagdating po doon sa lugar na pinag-usapan na kung saan na magkikita at iti-turn over yung cellphone at kapalit yung reward, ano pong nangyari?
Opo. Pagdating po namin ng 7-Eleven, hinahanap po namin si Hazel. Eh wala po. Ang nakita lang po namin doon, si Boss Choi. Nakatayo, doon sa, nakasandal po siya sa may van na may hawak ng cellphone, naglalaro po ata. Pagkadating namin po doon, binigay na po ng asawa ko yung, inabot na po ng asawa ko yung cellphone kay Boss Choi. Pagka-abot niya, kinuha naman po ni Boss Choi. Yung shota po ata ni Hazel. Pagkabigay po ng cellphone, nagtinanong po ng asawa ko yung Boss Choi kung nasaan po si Hazel. Sumagot po si Boss Choi. Sabi po niya, umiiyak, umuwi, na trauma daw. Tapos, maya-maya, kumakapa na po si Boss Choi sa court niya. Parang may gusto nang iabot, pero palihim po. Matagal po yun eh.
Nung pag-abot po, ano nangyari? Sunod.
Pagkaabot po, yung pagkahawak-hawak po ng asawa ko yung pera na inabot, biglang may nagdatingan na, bigla pong may nagpicture, pinasasan na po siya.
Okay. Entrapment operation ang tawag nun. Teniente Katapang, magandang umaga po, sir.
Yes, sir. Magandang umaga, sir. Magandang umaga po.
Narinig po yung salaysay po ng kaibigan ni Angelito na si Jomar and then yung misis. At kayo po inilapitan ni Hazel para sa isang entrapment operation.
Tama po. Tama po.
Ano po yung pinagbasihan niyo po, sir, na para palabasin, na para gumawa po ng entrapment operation at kasuhan po siya ng robbery extortion itong si Angelito?
Yes po, ganito po, sir. Nung pumunta po dito yung mga dalawang bata, nagsumbong po sila dito na mayroon nga po sila, pero nga po humihingi sa kanila ng ipinatutubos yung kanilang cellphone sa halagang 50,000. Tapos ikinuwento naman po nila, bago po yun, nawala daw po ang cellphone nila pa sa parting Divisoria. Tapos ang ginawa po ni Hazel, tinawagan po niya yung kanyang number gamit yung cellphone ng boyfriend niya.
Okay. Okay, sir. Okay, nawawala yung kanilang cellphone bandang Divisoria.
Apo.
Natanong niyo ba kay Hazel kung sumakay siya talaga ng taxi o hindi?
Sumakay po sila ng taxi, pero hindi po nila alam kung paano po nawala yung cellphone nila, kung nahulog.
Okay.
Opo.
Yan ang importante, sir, kasi magkaiba yung hindi sumakay sa taxi at maaaring nawala na sa paggala-gala niya. So, ibig sabihin, pwedeng ini-snatch. Pero in this case, inamin nila magkasintahan na sumakay siya sa taxi. At tumutugma naman doon sa sinasabi nitong Angelito at yung kanyang kaibigan na napulot niya sa taxi yung cellphone.
Yes po.
Sige po. So, humingi ng pera, 50,000?
Opo. Yes po, yes po. Una po, nagtanong po sila na ano, kung baka daw po pwedeng may reward po yung ano, nakapulot. Tapos sabi po ng bata, pwede naman po 7K ang ibibigay.
Okay.
Ngayon po, at noong tumawag po ulit, tinawanan lang po yung 7K. Sabi niya, ang mahal-mahal nitong cellphone, 100,000 ang halaga nito, 7K lang ibibigay mo. Tapos mga 50,000 ang ano nito.
Mm-hmm.
Sabi nung ano, Nung mga nasa kabilang linya.
Okay.
Yun po, tapos mayroon pa pong pananakot na sabi po ni Hazel, sabi daw po sa kanya ay, maganda ka pala, bata, sabi niya, pagka ano, pupuntahan ka namin diyan, kukunin na, pipilitin kunin ng pera, baka maghahasa ka pa. May ganun pa pong sinasabi yung bata.
Yan ba ay sinabi verbal o through text?
Verbal po yata yung ano, yun po lang po ang sumbong sa amin.
Sumbong lang po yun ng bata. Okay.
Opo, opo. Medyo alarming nga po yun. Narinig naman po namin yung conversation na may humihingi po ng 50,000 niya. Kaya po nagkaroon po kami ng ano, entrapment operation.
This time, nung nasa presinto na po itong si Hazel, nakikinig po kayo sa pag-uusap. Hindi po to chat ha, conversation na po, voice conversation, voice call.
Yes po, na tumawag po. Yes po.
Okay. Between Hazel at saka itong si Angelito. Ano po yung napakinggan niyo na sa pag-uusap?
Yun po, humihingi nga po ng 50K.
Paano po pagkasabi?
Maliit daw po yung 7K. Dapat daw po 50K.
Nung sinabi po nung Angelito na maliit yung 50K, granting sinabi nga po yun, halimbawa, maliit yung 7K, dapat 50K. Ano po naging sagot ni Hazel?
Wala pong sagot yun. Hindi naman niya po sabi niya, wala naman akong perang ganyang kalaki, sabi niya. Opo. Tapos yun po, tapos may nag-uusap pa po sila, eh. Hindi na naman po namin narinig. Tapos sinabi po nga sa amin ni Hazel na sir, tinatakot pa siya. Kaya ano na po kami, nag-entrapment operation na po yung aming.
Tinatakot siya, yun po yung sinasabi na maganda ka, baka maghahasa ka lang.
Opo, opo, ganun po. May ganun po siyang sinasabi sa amin.
Sino po yung nag-set ng place na kung saan magkita?
Sila po yung mga suspect po ang nag-ano, kung saan sila magkikita.
Na pag-usapan sa may 7-Eleven.
Opo.
Okay, kaya pumunta na nga itong tatlo, kasama si Mrs., tapos itong si Angelito, at saka meron pa isang kaibigan.
Opo. Yes, sir. Opo. Nagpretend na lang po yung isang police operative sa amin na as boyfriend ni Hazel.
So, ang tanong ko lang, meron lang po ako mga katanungan, ano po, Tiniente. Gusto ko lang maging partners dito.
Yes, sir.
Kung ito po ay robbery extortion, at bakit po isasama niya kanyang misis sa isang robbery extortion, at bakit po meron pa siya isa pang kasama, tatlo sila.
Siguro po, ang pagkakaalam nila, hindi mali yung ginagawa nila na pagpapatubos ng cellphone. Yun po siguro nasa isip nila, hindi bawal yung gagawin nila.
Yung paghingi po ng reward, bawal ho ba yon?
Ay, hindi po reward po kasi sir eh. Kasi ang kaya po ibigay ng bata ay 7K. Tinawanan lang po yon.
At yun po yung narinig niyo, nung sinabi niya, 7K ang kaya ko ibigay ng reward, sabi 50,000 yung halaga nitong cellphone.
Yun po, opo. Ang sabi niya po, ang sabi nga po is maliit ng 7K, 100K itong iPhone 12 eh. Yan lang ibibigay mo.
Okay.
Dapat yan mga 50K.
Nasaan po ngayon yung si Angelito? Saan po nakahold? Sa presinto po ninyo?
Ay, nandito po sa aming opisina, Idol, nandito po siya, nakakulong po. Na-inquest po siya nung Friday.
Nalitan sa 7,000 na reward kasi all the while ang iniisip nitong tatlo, lalo may pangangailangan to si Angelito kasi sabi na naman talaga na galing sa ospital. At pakicheck lang siya rin kung totoo talaga yung tumutugma lahat ng sinasabi ng Angelito na siya ay na-ospital lang at na-stroke.
Okay po, verify po namin.
And then pakicheck din sa record ng barangay, sa pulis, kung merong bad record itong si Angelito. Kailangan natin malaman din yung kanyang record. Now, kasi kung totoo po yun, sir, I don't see anything wrong na maghingi ng much higher reward. Kasi wala naman siyang sinabi na, pag hindi ka nagbigay ng 50,000, hindi ko isusoli ito. Maliban na lang kung yan eksaktong words na sinabi niya, I need 50,000 o 100,000, otherwise hindi ko ibibigay sa ito. Pero kung sinabi niya, kasi ang nag-offer ng reward, itong si Hazel. Okay? At ng 7,000, nalitan siya sa 7,000 reward, sabi niya, baka taas-taasan mo naman kasi mahal itong cellphone mo. Again, reward pa rin nasa isip nitong si Angelito. So wala pang robbery extortion doon kung tutusin. Now, yung pag-open up ni Hazel ng 7,000 hanggang sa nagpasama sa mga pulis para ma-entrap. Kaya nga kukonsulta po tayo sa isang abogado.
Natakot na minor kasi ang bata yan, medyo natakot siya, kaya nagpasama siya sa pulis para ma-entrap nga po.
Ano po?
Kasi hindi niya kaya magbigay po ng 50K eh.
Pero meron ho ba doon pagpipilit na kapag hindi ka nagbigay ng 50K, hindi namin isusoli ito? Was there at any time na sinabi?
May pananakot po, ano, idol, may pananakot nga. Sabi nga po niyang nung bata, maganda ka pala, pag hindi mo binigay yung pera, pupuntahan ka namin dyan, pipilitin namin kunin ng pera, baka mag-aasa ka pa. May ganun po sinasabi ng bata.
Ah, okay. Then, ibang istorya. Yan po ba narinig niyo mismo?
Hindi ko po yan narinig mismo, pero alam ko po yun, yun po ang kwento niya, yun po nasa affidavit niya.
Ibang usapan na yon kung talagang totoo yung sinabi.
Kaya nga po nag-react na po kami doon, idol, kaya nag-react na kami doon ng entrapment operation. Kasi iba na po yun.
Pero yun po isabi lamang po ng bata.
Yun po yung nasa affidavit niya, yun po yung kwento niya sa police noong kinukunan siya ng salaysay.
Wala ho bang nag-coach sa kanya?
Wala po, mga bata po kasi rin yung nung dalawa lang po sila ng boyfriend niya eh. Saka may isa pa pong babae, pero kasing edad lang din po nila yon.
Ito yung ito yung dilemma natin ngayon, Shari.
Sir,
Dahil sinabi nga ni Teniente na itong bata ro'y nagsabing siya ay pupuntahan pag nagbigay ng 50 at gagasain, eh yun, matindi yun kung totoo. Eh dapat lang talaga makulong itong si Angelito.
tama po.
Pero kung walang sinabing ganon, aba eh, may problema yung itong bata at si DG.
Idol.
Attorney Villamor, yung kaso tungkol doon sa TikTok influencer na kumakalat ngayon na viral, may idea ka na doon?
Yes, Idol. Yes. So lumalabas, Idol, may dalawang versions, no?
Yung version ng may-ari ng cellphone na sinabing nagde-demand ng 50,000 yung nakapulot at yung version ng nakapulot na siya na may offer na reward na 7,000 yung may-ari. Ganito ang gawin natin, ano? Yung version na magbibigay ng 7,000 reward yung may-ari, tawagin natin yun ng version 1. Yung version na nagde-demand ng 50,000 yung nakapulot, tawagin natin na yun ng version 2.
Okay.
Okay. And kung version 1 ang pag-uusapan, walang kasalanan yung nakapulot. Yan ang tinatawag natin instigation. In short, kaya tumanggap ng pera yung nakapulot dahil nga nag-offer naman ng reward yung may-ari ng cellphone. Wala pong crime doon. Yung version 2 naman, kung totoo yun, lalabas talagang robbery extortion. Ngayon, so it will now boil down to evidence. Ano ho ba ang mas pinapatunayan ng ebidensya? Yung bang version 1 ay back up ng mga text messages?
Version 1 na nag-offer ng reward, meron.
Yung version 1.
Merong mga ebidensya na nag-offer siya ng reward.
Okay. Yung version 2, meron ho bang text messages na mapapakita naman yung may-ari ng cellphone?
Wala, wala.
So verbal lang daw.
Wala. Verbal lang yon. Verbal lang.
So, yeah. So at the end of the day, Idol Raffy, it boils down to credibility. Sino ngayon mas...
Kaya nga sinasabi ko doon sa mga staff na i-check ngayon yung record nitong nakapulot. I-check yung record sa barangay at kung totoo ba yung sinasabi niya.
Yes, sir. Oo.
Kaya raw nag-interested itong may-ari ng cellphone, itong nakapulot ng cellphone ng reward kasi nga kaya-stroke lang niya at na-hospital siya.
Sir?
So malaking bagay sa kanya yung magkaroon ng perang reward, interesado siya sa reward dahil nga magagamit niya yon.
Idol, meron ako suggestion, Idol. Total, would the parties be willing to undergo
Lie detector.
lie detector test? O kung hindi man, kahit isa lang naman sa kanila, malalaman rin kung nagsisinungaling o hindi. That is for purposes of public consumption lang naman po.
Okay, so do not... Sige.
Pero would it help in the resolution of...
Pero for now, Attorney Villamor, nag-offer ng 7,000 etong si Hazel. And then, sabi nitong nakapulot, 7,000 ay 100,000 itong halaga ng cellphone mo. Taasan mo naman yung reward. Meron bang mali doon?
Wala naman po. Kasi yung pagbibigay ng higher reward would still be voluntary on the part of Hazel. At saka hindi naman sinabi nung nakapulot na pag hindi siya na magbibigay ng mas malaki, hindi niya ibabalik.
Walang ganon. Pero ang sinabi raw, di umano, kapag hindi ka nagbigay ng 50,000, which is higher than 7,000 na inuunang inoffer, eh, pupunta ka namin sa bahay mo at gagasain ka. Di umano. Verbal lang yon.
Yan yung version 2. Yan yung version 2 sinasabi natin. Well, a question of credibility po yan.
Yes.
Kung wala naman ebidensyang sinabi talaga ng tao yan, that will not also hold in court.
So, instigation. Kung sakali man nagkaroon dito ng instigation, may kaso ba doon sa nag-instigate?
Meron po, pwede siyang kasuhan ng perjury. Kasi nga, pinalalabas niyang in-extort siya, pero ang totoo naman ay siya nag-offer magbayad.
Okay, sige. Thank you, Attorney Fred Moore.
Yes, sir.
Ma'am Lea, willing ho ba kayo magpa-lie detector test?
Sir, po. Opo.
Teniente,
Yes, sir. Yes, sir. Opo, nakikinig po ako.
pwede ba namin mahiram or kami na lang po pupunta dyan, may pa-lie detector test po yung aming pong complainant para ang purpose mo nito, para malaman po namin kung tutulungan ba namin siya o hindi. Kasi pag bumagsak sa lie detector test, then atlas na kami din kami tutulong. Pero kapag pumasa po siya sa lie detector test, kami po magpapiyansa, all throughout tutulong kami hanggang sa matapos yung kaso.
Sige po, Idol, kung ano po yung gusto nyong ano, i-refer natin sa Crime Lab, yung sa Polygraph Division, kung tanggapin po nila para ma-detector po, polygraph namin.
Pero pwede ba, sir? Sige, pwede pa polygraph test dyan sa inyong crime division. Meron din po kaming ginagamit po na polygraph testing center. Pupunta po kami dyan kasama yung mga taga-truth verifier para dyan po isagawa yung polygraph test sa harap po ninyo. Diyan sa inyong tanggapan.
At, Idol, Idol.
Pwede? Pakipaalam lang po, Teniente.
Yes, Idol. Pag nandito naman po, Idol, pag ano, isamahan ko po sa office ng regional chief namin para ma-assist po.
Sige. Sige, doon na lang po. Para kapag halimbawa sir bumagsak, eh, hindi na kami tutulong. Pero kapag pumasa, eh, tutulungan po namin siya. Yun po yung magiging action. Depende po sa resulta ng polygraph test.
Yes, sir.
Okay, sir?
Yes, sir. Yes, sir. Okay po.
Okay, very good. Thank you po, Teniente.
Hazel, gusto lang namin makuha ang inyong panig tungkol dun sa issue ng cellphone na napulot daw at siya po ay napa-entrap ninyo. Ano po yung side niyo, Miss Hazel?
Sir Raffy, meron na po kaming binigay sa sekretarya niyo po na ebidensya po na humingi po talaga sila ng reward.
Ang tanong ko lang, meron kayo sinabi sa aming research na humingi ng pera daw sa inyo itong si Mrs. Martin.
Yes po, kasi po sabi niya po, wala daw po siya pamasahe. Bibigyan ko po siya ng 4,000 pamasahe.
At ano to, matapos na ma-entrap ng kanyang mister, saka siya humingi?
Opo.
Yung sinasabi po ni Ma'am Hazel na binigyan niya po ako ng 4,000. Nung nandun po kami sa loob ng Crame, sininyasan niya po ako na pumunta kami sa CR. Kaya sinundan ko po siya ron. Pagka nung nandun po kami sa CR, iyak po ako sa kanya, nagmamakaawa po ako sa kanya. Tapos, ang sabi po niya sa akin, huwag kang mag-alala te, 5 araw lang yung asawa mo doon. Hayaan mo, tutulungan kita, susuportahan kita. At sabi pa niya, huwag kang mag-alala, pagka dumating na yan sa korte, hindi naman ako a-attend.
Willing ka ba magpa-lie detector test, Hazel?
Yes po, willing po talaga ako magpa-lie detector test.
Kung nagtataka kayo kung bakit hindi kayo nabibigyan ng notifications from Raffy Tulfo in Action YouTube channel, make sure po na pindutin niyo po yung bell button dyan sa gilid. Select niyo po yung all para lagi po kayong updated sa mga latest videos ng Raffy Tulfo in Action.